Tignan natin. Wow.
Wow.
Bango. Tikman natin kung insakto na ba ang timpla. Asin. Sarap. Pwede na itong hainin. Lipat na natin sa ating lalagyan. Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. Dito tayo sa ating kusina. Tayo ay magluluto ng minudong atay ng manok at saka itong hotdog kasama na ito ang ating mga ingredients. Start na tayo guys. Iprituhin muna natin yung ating patatas at saka carrots. Painit muna tayo ng oil. Habang tayo ay naghintay dito, magluto tayo dito ng sibuyas at saka bawang. Ilagay na natin kaagad. Habang hinihintay itong si carrots at saka patatas, ang carrots at saka patatas, magluto tayo dito ng sibuyas at saka bawang. Natin saglit. Kuan muna natin ang ating atay para mawala yung lansa niya. Lagay na natin guys yung pinakuluan ko at haluin. Lagay itong black pepper at saka Maggi. At isabay na itong carrots at ang patatas. Ayan. Lagyan natin tomato sauce. At itong ketchup. Lagyan natin isang basong tubig.
Lalagay na natin ang ating hotdog. Nakalimutan ko. Akala ko na okay na yung ano, hindi pa pala. Okay po. Lagay na ang ating hotdog. Tignan natin. Wow. Masarap. Bango. Tikman natin kung insakto na ba ang timpla. Asin. Sarap. Pwede na itong hainin. Lipat na natin sa ating lalagyan. Ito na, ilipat na natin. Wow. Sarap. Sorry. Sarap, diba? Ito na guys, ready to serve na ang ating atay ng manok, minudo.